Buang ah, hindi na jud ako bawo lang.
Ano? Kuha isda oy. Ano to? Ato, ato langgana, ato langgana. Ano, langgana.
Agay! Agay! Ulit ang isda! Agay, ari lagi!
Kuha isda oy.
Ari ronald! Ah, lamiyan ay!
Dako na kayo oy.
Grabe ka dako!
Dako oy.
Kuha eh.
Tama, ato tayo patanaw sila. Oh, ay diri
Mata kay ni Moy!
Dako.
Hala!
Dako ah, lapya oy. Ano londong?
Magani!
Basta ko cellphone.
Amod!
Wah.
Sundalo? Oh, gani.
Wah, dako ka daw.
Dako na kayong tilapia ay.
Kuha isda oh.
Lapya.
Nay!
Tarang nagagaw oy. Ayo.
Kasama lagi si Longlong.
Nakunok mo tanok ko.
Ana daw, ana daw, ana sa mga kamot ana daw.
Nad, dako ko ani.
Di magpaspade.
Ana, ana.
Ito lagi na si Glota lagi dinadaghan pagtubig.
Nad kay Milda, Milda lagi diri bungkak akong tumodoy.
Patay ay.
Paspada oy.
Gatay.
Ang Imelda di na.
Arara na board.
Dapat kuha ang bata tong usa.
Kuha tong usa, kuha tong usa. Oh.
Da.
Dako ito.
Lahi man to kaninang kiso.
Lahi to dira dako kay tong usa dako pa to sa bukto ng usa.
Magadaw kay to.
Grabe ka na ko. Dako kayo spot.
Kuya, ang isda ano kay nabuhi og city.
Mag ana jud magay ako na nawakli ako, magay nawakli. Okay.
Agay, agay.
Sama juga na ron.
Imbis man kay imo mura nagpagbikingi.
Easy man. Kada kuha oy.
Ang imbis ba mura nagbikingi ko.
Kuha eh. Huh?
Oh, tilapia mo di ha?
Yar na laloy.
Mga uwata oy.
Grabe.
Kilo, labos pa kayo.
Muna gibuya ni Lolo diha.
Bitin mo kayo oy.
Lo. Ran, yan lo ko madre.
Bitin mo. Noemi. Nagubad no.
Lohay me, buya niya diha.
Ya, muli ko pilit mabugto ko ni. Kami sini kita diri doon Jansen. Kami doon Jansen ana sige buhi.
Ya ba diri?
Pila ka pale? Imelda ana. Yak buang.
Ma!
Ah, pagka buwangon na kita.
Butang na to.
Dako ka kay nginatay.
Lupa dah lah lah lah. Lah.
Tagpatidan oy.
Meleng, gwapa kayo.
Ang gulo na.
Dara dako paspada murag.
Ay.
Oh, dako kayo niya oy. Murag.
Gakapad nimo.
Murag kuha are. Murag isda.
Isda.
Mabaw ra dai dai.
Diri dai agi ang kimid. Lah.
Pila ka buk?
Bugat ay.
Pila day ka buk?
Basta murag usa to.
Pila day ka buk halwan dia?
Ha?
Pila ka buk halwan?
Mabuti ang Imelda raman to siya ako sige. Hikap ganiha.
Ah.
Ah, kami na mong
Daghan mo ng isda ada kon.
Sige, amring iksa ni Mitchell.
Abi na mo.
Girol ko man na grina.
Gisagpas lang lo. Gisagpa ka no? Mana dia? Gamay ra kita gisagpa.
Di ka kapugong dahil makagunit ka si Milda gahapon, no gahapon gamit.
Wala na pagkaon ang mga halwan ay.
Mo bas mo na.
Tundi ko to di na to.
Mo bas nag balik mo tubig.
Unsa ni mata nangayag di mata nangayag?
Gisagpa ra ba?
Yeah.
Nangayag na nangayag.
Kumingking oy buang.
Long, balik ka sa kon mabu.
Nangayag naman naman.
Natang isaw diretso.
Madlok man tong kumingking rap.
Magandang tanghali mga bro. Ito yung submersible mga bro. 3 horsepower galing Cebu. Nireducean ko ng gamit kawayan. Kasi hindi kasya yung hose. Kaya nireducean ko gamit ng kawayan. Ayan ah. Testingan to kung pwede ba. So yan yung site mga bro. Daming tubig.
Pwede nga isod na rin ang kuan ba dinamo.
Ha?
Oh, kanang pam. Kaya isod ko na pag
Mga bro, ginamitan ng 3 at saka 1 half. Daming tubig. Tapos malinaw na yung tubig. Yung mga balon nakapaligid dito, ubos na yung tubig. Kaya nangyari ngayon, nagkakarandapa yung mga tao dito.
Kaligo na jud ko ni ugma mo duty.
<laughs>
Makaligo na jud ko mo duty ugma.
Ayan mga bro, nagkakarandapa yung mga tao dito. Ayan o. Ayan o. Ayan o.
Goy, di man des ma'am. Yan.
Di makita.
Ang akong planggana di ay day. Planggana na ko isa.
Ayan o.
Giyog man ko ninyo.
Daming tao naiigib ng tubig o. Ito, oh, yan. Napakalinaw o.
Ako lang sa ipangari oh.
Lakas ng tubig dito mga bro. Oh.
Dala mo sa
Dahil hirap yung tubig dito. Ayan nangyari sa trabaho natin mga bro. Yung mga tao nag-iigib ng tubig. Napakalinaw ng tubig mga bro.
Ya, ang tarong mate. Patay, basa na na lolo.
Ito yung 1 half. Dos yung hose. Yan, linaw ng tubig. Ito yung 4, 3 horsepower yung pump.
No, di na mo po.
Tapos 3 yung ano. Hose. Ato kanal butang. Di mo balik sod.
Maano dyan namin di. Wala dyan ka.
Sao pag-agi ng tubig nga gilihan?
Ano?
Dang eh. <laughs> Ito. Kagubo tubig.
Oy, sa ba mo makabalik ko?
Kabamig kayo kayan ba? Ito daghan po. Balibod. Kanang pabungkag niya sa gukay kay pagpangita gyud to niya gusto sa pangan ba? Pangan sa gukay, bandol. Yaw yaw na migmayo pa tanan.
Mga bro, hindi kinaya yung tubig mga bro. Tres yung gamit natin, no? Hindi kinaya. Kanina pa to, mga alas 4. Hanggang ngayon. Dito yung tubig, oh. Dito lang, hindi naubos. Hindi kinaya. Back up tayo. Padala nyo yung submersible natin isa. Pag
Magandang umaga mga bro. Mission fail po tayo dito mga bro. Site. Hindi kaya kinaya ng submersible na 3 at saka 1/2. Kasi ang gagawin dito mga bro, hanap tayo ng budget tapos magbuhos tayo ng solid na simento. Kwadro na 5x5 by 6 or 7. Pagkatapos ano natin sa lalim, sinking natin sa lalim mga bro. Eh, yan lang talaga ang pinaka the best na ano paraan dito. Kasi yung load natin na nandyan sa gitna. Ang cover lang niya na plywood ang nakukuha. Ito mga bro, ito yung <clears throat> 4 na plywood. Yan o. Yung plywood na ano, 4 ka baga. Ayan. Ito. Nangingitim na sa sobrang tagal. <clears throat> Tapos yung load nandyan sa gitna. So, ang pinaka the best talaga, ganyan mga bro ang paggawa niya mga bro. <clears throat> Ganito. Gagawa tayo. Ito yung ano natin, yung butas. Dito yung load natin. So, ang gagawin natin, magbuhos tayo ng 5x5 pag ganan. So, Halimbawa, 5x5 solid, buhos yan. 6 or 7 feet ang taas. Pag matigas na, ilulundag natin sa ilalim.
Ikan ka mo
Bawasan tong lupa dito sa gitna, yung mga bahas.
nga na ay mahingaan.
Tapos lulundag yan.
Ani?
Yan ang pinaka the best mga bro.
Ito lang yung babunoy.
Kasi pag ganito kasi sitwasyon mga bro, mag-collapse. Collapse talaga yung ano.
Para na sila makuha.
So dyan sa gilid mga bro, <clears throat> tinitis ko ng tester yan.
Mga badyi man ang pangihawon to.
Laging may hangin na lumalabas, oh, gumaganon.
Na laki ka na
Para bang may halo sa ilalim.
Yan magpakuan papa gagmay nga.
Yan oh. Napaka ano dyan, lambot ng putik dyan sa ilalim. Tapos dito yung load sa gitna. So apat na beses itong tinatry na kunin mga bro. Talagang hindi talaga kayanin mga bro. So ngayon, ganito na lang ang gagawin.
Ay,
Ito ang pinaka the best.
kanang duha ka.
So panglima na option to.
Imo masay panong duha ka binabay. Katay gwapo ta dito di.
Kasi nung una kasi, ang ginagawa namin dito, nag-file kami ng hollow block, ganyan. So narating namin yung takip ng ano, takip ng box, yung plywood na makapal.
Itong gwapo itong higtan dos mapapa. Binabay. Ito mo
<clears throat> Kaya lang, yung ginawa kasi, binumotor pump to. So nabiglaan yung pag-ihigip ng ano, tubig, kumukulot, gumaganon, no? So nasira to, na ganun yung porma nito, gumaganon yung hollow block natin, gumaganon, sira talaga mga bro, gumaganon bro.
Mo ni ha.
So ngayon kinuha, yan, lagyan ng marin, hindi pa rin.
Mga baji. Uli baji.
Yan, binaklas, water pump, hindi pa rin. So ito ang pinaka the best.
Unom ka bukla.
Ito na ang pinaka the best. Hanap tayo ng budget.
Nakaunom ka
<clears throat> Mababaw lang to mga bro. Nandyan ito sa mga ano lang, mga siguro mga 10 feet makukuha na yung box. Kasi 8 feet yung ano eh, 8 feet yung takip. So ayan lang mga bro. Yeah, uuwi na tayo. Hanap tayo ng budget. Mission failed tayo dito. Almost 20 years.
Daog na ay.
Ayan na mga bro. Happy hunting. Jungleman the Explorer.
Palawan kay nagnaw.
<clears throat>
Oh, binabay ba? Binabay. Daog.
Wa man kahit na lahi na kulog ah.
Kulo ko kay kuan man.
Ito yung HTM na marker na nakuha sa ilalim mga bro. Ito, sinasadyang may butas. Pinutasan, no? Ganyan. Tapos yan. Tapos ito, sapatos. Ayan. Replika ng sapatos mga bro. Ayan o. Oh, di ba? Replika ng sapatos. Ayan. Replika ng sapatos yan mga bro. Tapos ito yung ano, mga plywood. Ayan o. Ayan o. Plywood yan. Tapos ito, mga bato. Ito. Marami pa, wala yung iba mga bro. Tapos may bato dyan sa ilalim, natabunan lang. Malaking bato. Tapos may nakaukit na ganan mga bro. Ganyan. Ganyan yung ukit. Naka-in. So positive yan. Positive yan ang trabaho natin mga bro. Ayan. Sapatos. Tsaka sinasadyang binubutas. So talagang sentro tayo. Tapos ito, plywood. Nakatikip sa box. So, ayan lang mga bro. Basta importante, legit yung nakukuha natin ng mga markers. Mga bro, lakas ng ulan. Ayan. Ang lakas ng ulan. Unsa ni payagang busluton mo po ni. Lakas ng ulan. Ayan. Ang lakas ng ulan. Ah. Magandang umaga mga bro. Ito po yung nangyari sa site natin. No? Hindi kinakaya ng submersible natin. 3 at saka 1/2 kasi. Mag-down kasi yung buhangin. Kaya ngayon, ang gagawin natin dyan, gagawa tayo ng box. Re, video ko.
Ayun mga bro, gagawin natin para hindi tayo maliligaw kung saan yung load natin. Gagamit tayo ng kumpas at saka locator. So pag kumpas gagamitin natin, hanap tayo kung saan ba yung nakasentro ng kumpas. So ngayon, dito yung nakasentro yung kumpas. Dito gitna. Kasi pag nagabante tayo ng konti, hindi ito tama. Ito. Subukan natin yan. Dito ako nagbihis mga bro kasi nandun yung pinaka-marker natin. So itong load dito, nandito to sa east. Naka-east ang posisyon na to. So, susubukan natin gagamitan ng locator.
Cukup na siya. So, nagtataka kayo mga bro kasi ang laki. Oh. Ang laki ng load. Double depot kasi ito mga bro. Tapos yung box dito sa itaas, maliit lang. Dito yung unang load. Ganito lang kaliit mga bro. Ganyan lang. Liit lang. Double depot kasi ito eh. Talagang pinipihit ko ng ganyan mga bro. Pero pag hindi ko hawakan mga bro, talagang lakas ng galaw mga bro. Oh. Talagang iiwan talaga siya mga bro. Oh. Kaya para sigurado, diinan mo ng kunti. Yan. Yan. Shout out sa'yo, bro. Limbago. Rigor. Ito yung kita mo bro. Tested to mga bro. Para hindi tayo maliligaw, gamit tayo ng kumpas. O kaya cellphone, pwede rin. Kumpas ng cellphone. Pag hindi ito tinatamaan, oh, wala tayong swerte mga bro. <laughs> Kasi pag dito kasi mga bro eh. Yan mga bro. Pag gano'n mo na dito, wala talagang masagap na detection. Pag dito talaga, talagang iiwan yan. Oh. Lahi, iba talaga ba? Oh. Pero hindi siya iikot. Kung iikot man ito mga bro, mahina lang ikot niya. Oh. Napakahina yung ikot niya mga bro. Talaga isa talaga ang iikot mga bro.
Kaya talaga maguguluhan ka kung may detection ba o wala. Ang hirap kasi nitong locator mga bro, hindi ka basta-basta nga mag-detect, hindi ka kahit saan. Kaya mag-remap ka muna. I-decode mo muna kung saan ba talaga yung tinatamaan ng marker.
Mamihirap.
Ngayon, gagawin natin dito mga bro, gagawa tayo ng box.
Asa mag kuwan ka asli?
Magbuhos tayo ng 5x5 na buhos.
Ha?
Gamit natin mga tubilya.
Sige lang. Perminti naman na diha.
Tapos 4 yung kapal ng siding.
Balik-balik kag inom niya.
5x5 tayo dito. Buhos.
Balik-balik kag inom niya ba?
Tapos pag makabuhos na hanggang dito, sa dibdib, unti-unti natin ididiin sa lalim.
Matunaw ra man na.
So ayan lang mga bro.
Perminti man naman na.
Happy hunting, Jungleman Explorer. Ito na. Magandang umaga mga bro. Ito na yung site natin mga bro. Tapos na binuhusan natin ng simento. Solid. Pataas. Hanggang dyan yung buhos natin. So ididiin yan sa ilalim. 10 feet. So ayan na muna. Kasi isang linggo yan. Patuyuin. So sa ngayon, uwi muna ako. O ayan lang mga bro. Happy hunting, Jungleman Explorer. Alis ng barko mga bro. Papuntang Cebu City. Alis muna tayo dito sa Ormoc. Yan o. Far, no.